Magandang hapon, mga kababayan. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat dyan. Sa ating mga charity viewers, mga OFW na nasa iba't ibang bansa na laging nanonood ng ating mga video. Ayan, mga kababayan, at ngayong araw po, araw po ngayon ng Sabado. Pag kuan araw, pila gid adlaw ganina, pang 10. Pang 10 araw namin dito sa bahay ni Kuya Jimboy. At finally, mga kababayan, natapos natin nadingdingan lahat dito sa loob, mga kababayan. Tapos namin kaninang umaga. At ngayong hapon, sa labas naman kami nagkabit ng dingding, mga kababayan, yung ating ano doon, ating pangdingding na wall cladding, mga kababayan. At yan, tingnan niyo, pakita ko sa inyo, mga kababayan, ang aming ginagawa kaninang umaga at ngayong hapon. Ayan. Ayan, mga kababayan, at natapos na natin ang dingding sa bahay ni Kuya Jimboy sa loob. Ayan, mga kababayan, oh. Ayan. At ito po yung magiging bintana ng kanyang CR. Bali, ang size niyan, mga kababayan, yung sukat ay 30 by 40 cm. Awning window kasi yung ikabit natin dyan. Sabi ni Sir Paul, awning window daw. Ayan, at yung mga bintana natin, mga kababayan, is hindi po ako nagkuha sa centimeter. Bali 120 yata sana yan. 120 by 120 cm sana yan. Kaso ano, mas mataas ito ng konti, mga kababayan, no? Ayan, kaya ang ginagawa natin, sa inches na lang po ako kumuha sa 47. Malapit din siya mag 120 kasi yung hamba ang kinunan natin ng level. Ayan, para straight po sila, mga kababayan. Ayun, dalawang 47 by 47 at isang 1 meter by 47 inches. Ito po dito sa gilid. Ayan. Sa bali, ito po yung magiging kwarto ni Kuya Jimboy, mga kababayan, no? Dati mukhang ano to, mukhang kulungan ng baboy. Ngayon mukha ng bahay, mga kababayan. Ayan, pintura na lang po ang kulang niyan. At dito sa labas, Ayan po ang sa labas mga kababayan, no? Nakabit na namin yung wall cladding. Ayan, kulay orange po yan mga kababayan. Ayan po. At ito ang gusto ni Sir Paul na magiging design mga kababayan, hindi yung patayo. Pa anong tawag dyan sa Tagalog nito? Pahiga o pababag sa Bisaya pa. Ayun mga kababayan. At ito po ang bandang harapan ng bahay ni Kuya Jimboy. Dito po yun ang main door. Ayan. At kunti na lang at hindi namin natapos dito. Diyan at saka doon sa itaas. Yun na lang ang hindi namin natapos mga kababayan. Ayun. At unahin namin to dito ngayon. Dito din. Unahin namin ngayon dito mga kababayan para malagyan natin to ng wall angle. Para hindi makaano mga kababayan, no? Baka makasugat to. Kasi maano to, matalin. Hait. Hait po ito mga kababayan. Yan. At ang walang mga sahod ngayong araw. <laughs> Ayan, no? Hinuktok na mga kababayan, walang sahod. Wala tayong pangsahod nila ngayon. Walang pangsahod to mga kababayan, wala tayong pira. Ayan.
Buhat kita na sa tahon do. Ya, kung ano dong. Dito, dito.
Wala, maigo ang guro.
Ha? Doon.
Go.
Sige lang.
Now, pag-ara ko kapit.
Kari ko, hindi mo na binigay ko ba? Tanawa ko buhos ko.
Tayo na.
Ang taas na kayo.
Sila, mga problema na.
Ah,
Bukong man nila diri oh.
Mga gilida ni.
Ay, problema na rin.
Kaya naman na.
Kaya na.
Ano kayo? Ate, dili ka. Isa kay aw mo na mo kaya mo na dia.
Kaya.
Kanang tunga, para di mamurot. Ayo sana siya, burot na siya.
Wala, buta sa pagkikulitan ba? Dali.
Sana dia, dia. Ano na, tubo na yung balay na niyo.
Tunga,
Sige, sige, sige dia. Wala. Kaya rin.
Eh.
Eh.
Kaya dali ako lang. Tayo dia. Ya.
Dumadala. Dala ka siya, diwi. Dala, sige lang, paipit na.
Babaw. Babaw, babaw. Ah, tama araw ay muro magitik.
Eh, balay. Bala, bala, bala. Bala, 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 bala. Bala. May ka to.
Master.
Limit.
Oh. Limit kay tikungan dire. Eh. Wala din de.
5:30. Wala na itong gagmay.
Wala, oh ni.
Oh, yawa, wala na.
Oh ni. Karon ko. Oh ni itong palitan ko sa kwan. Okay na. Okay na ginawa ko na no.
Ang kanina na eh.
Asa pa ay kay gibalong mo nimo. Ah, sige lang. Okay. Okay. Yung ka ni banate na tani.
Oh, babaw, babaw na eh.
Oh, ba.
Yan, mga banggitan mga kababayan, no? Nagkabit ng wall cladding. Ayan. Ayan po, nilagyan po natin ng wall angle mga kababayan para hindi po sila magkasugat dito. Ayan. Tulad po rito, ito walang problema to dahil may glass dito. Matataguan po ito ng, matatakpan po ito ng frame ng glass. Ayan. Hindi ito lang, nilagyan natin ng wall angle para hindi pangit tingnan yung kanto niya mga kababayan. Ayan. Ayun. Ganda ng bahay na ni Kuya Jimboy. Hindi na po parang kulungan ng baboy. Parang ano na mga kababayan, bahay na talaga. Ayan. Tapos sa loob, tapos na po. Kisame na lang ang kulang. Yan. Madali na lang po ito mga kababayan. Siguro sa susunod na linggo ay matatapos na siguro natin to. Kung hindi man matatapos, kunti na lang yung ano, gagawin. Yan mga kababayan. Ang Ayan, magandang hapon mga kababayan at napakaganda ng hapon dito ngayon dahil maliwalas. Maliwalas ang sikat ng araw mga kababayan, hindi katulad nung dating <coughs> araw na palagi kaming nababasa pag umuwi kasi inuulan kami mga kababayan. Ngayon ang ganda po ng panahon. Ayan po yung natapos namin mga kababayan. Nakapagdingding na kami sa labas. Ayan. Ayan po mga kababayan, at bago kami umalis dito, nagkape muna kami para mainit-initan naman yung sikmura natin mga kababayan. Ayan. Ang problema lang dito sa bahay ni Kuya Jimboy ay malayo tayo sa ano mga kababayan. Malayo tayo sa bilihan. Napakalayo po ng Paquibato. Dahil doon po yung may malaking hardware po sa Paquibato District. Doon po binili itong mga materyales na ginagamit natin sa bahay ni Kuya Jimboy. Ayan mga kababayan, at kunting kimbot na lang po ito at matatapos na po ito mga kababayan. At katapos ating dingdingan nito, sa susunod ay magkisami naman tayo. <clears throat> Pagkatapos ng kisame, tiles na naman mga kababayan. Ayan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa wala niyo pong pagsawang pagsuporta, sa laging panunood sa mga video ko mga kababayan. <clears throat> Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. At kinila sina Sir Paul, maraming salamat din sa iyo Sir Paul na nagtiwala ka sa akin. At kay Mang Ili, maraming salamat din Day. Kay Peter Paul, maraming salamat. At sa kaibigan nating si Nunoy na nandun na po sa kanilang lugar. Ingat-ingat ka dyan, Dol. Ayan, at sana maganda ang buhay nyo araw-araw mga kababayan. Ayan, at bye-bye. At